Eto!
fifty inches!
Makakapanood ka ng Black Rider!
Nanonood ka daw ng Black Rider lagi, tay. Nanonood ka daw ng Black Rider palagi?
Sa panahon, nagsimula.
Lagi? Black Rider.
Ang napapanood ko, ang hinahangaan ko, si Coco Martin.
Tawa at ngiti na lang ang naging sagot ng celebrity na si Ruru Madrid matapos malaman na ang isang tatay na nakausap nila ay idol si Coco Martin. Nangyari ito sa morning show na Unang Hirit kung saan nakilala nila si tatay at napag-alamang sira pala ang T V nito. Dahil dito, binigyan siya ni Ruru ng isang T V para makapanood ito ng Black Rider. Pero noong tinanong na siya kung nanonood ba ito palagi ng Black Rider, sinabi niyang hinahangaan niya si Coco Martin, ang bida sa kalaban nilang palabas na Batang Quiapo. Panoorin ito.
Bibili na ng bago.
Bili na naman ng bago.
Bibili tayo ng bago.
O tay, paano ka manonood ng Black Rider yan kung sira T V mo?
Hindi oh, kung bibili ng bago, with, wala, wala kaming budget.
Ah, hindi. Huwag kang mag-alala, tay, dahil nandito ang unang hirit. At meron kang bagong T V! Eto!
fifty inches!
Makakapanood ka ng Black Rider!
Nanonood ka daw ng Black Rider lagi, tay. Nanonood ka daw ng Black Rider palagi?
Sa panahon, nagsimula,
Lagi? Black Rider.
Wala.
kasama ko, ang napapanood ko, ang hinahangaan ko, si Coco Martin. Coco Martin. Coco Martin.
Bakit ganun dakila?
Kamakailan lang nang matapos na ang Black Rider at papalitan na ito ng palabas na Pulang Araw. Pero sa pagtatapos nito ay marami pa rin ang nakatutok sa nasabing programa at inabangan ang kaganapan sa huling sandali. At kahit pa sinabi ni tatay na si Coco Martin ang idol niya, ang mahalaga ay nabigyan siya ng T V lalo pa talagang kailangan niya ito. Ano ang masasabi niyo rito?
Hindi, huwag kang mag-alala, tay, dahil nandito ang unang hirit. At meron kang bagong T V! Eto!
fifty inches!
Makakapanood ka ng Black Rider!
Nanonood ka daw ng Black Rider lagi, tay. Nanonood ka daw ng Black Rider palagi?
Sa panahon, nagsimula,
Lagi? Black Rider.
Wala.
kasama ko, ang napapanood ko, ang hinahangaan ko, si Coco Martin. Coco Martin. Coco Martin.